Ay, Diyos ko. Ayan. Malaki na yung saging. Ah, nandito ako ngayon sa bahay natin sa bukid, bahay kubo. Titingnan natin yung mga tanim natin, ano nang mga nangyari. Ay, ayan. Malaki na yung guyabano. Tumubo na din yung patula. Ito na yung niyog ko. Kaya tayo dito ulit sa itaas. Ayan pa yung kamutihan ko, oh. Anong nangyari? Sagbot na sad kaayo. So ayan, ayan, ito oh. Ayan, may bunga na akong at ayan, may bunga na. So ayan, oh, may bunga na yung ano ko, kulikot. Oh. May bunga na siya. Kulikot. May mga bunga na ang kulikot. Ayan, oh. Oh, di ba may bunga na sila? Kulikot. May bunga na. Oh, di ba may bunga na ang kulikot? Ayan, oh. Ayan mga maring, oh. May tan oh, may bunga na ang mga kulikot ko. Ito pa, oh. Hmm. Ito pa dito, oh. May bunga na. Man yung sili. Hmm. Ito yung problema ko dito, oh. Ay, sobrang ay, kuha na kaayo. Sagbot. Ito yung problema ko, oh. Tinambakan nila yung ano ko. Hmm, sira ang kural. Sira ang kural ugnit. Yan, oh. Nasira. Kasi naghukay sila dito, oh. Para C R. Ang problema, ang ako ang koral, akong net nagisi. Oh. Ayan, nagisi ang net. Gisi. Kuba ang koral. Ayan. Sira.
Mm, sira ang koral. Mangustin o malaki na. Naguba ang kuan koral. Gisi. Hmm, nasira siya. Hmm, katul. Ay katul. Ay mananap. Nagisi oh. Sira ako ang koral. Ang net nagisi-gisi. Gisi. Na akong problema ron sa una. Yan oh, may bunga na din ang papaya ko oh. Ayan. Anay bunga. Oh, may bunga na ang papaya. Pati dito sa kabila oh. Meron na ding bunga. Malaki na yung mangga ko oh. Kitabo dire. My God. Tambakan man ning maayo dire ni kuya oy.
Wala sa hangin gahapon. Ito yung hangin gahapon ba?
Dire man gud niyo gitambak ang kuan oh.
Natumba sa hangin. Sug hangin gahapon.
Oh, natumba ang akong tanom. Oh, ang net gani oh nangagisi. Dapat dito ta ninyo dapit gikuan oh. Tambog.
Ingnan bitaw to itong bata.
Okay, na damage baya no. Gigastuan biya pud na nako. Unsaon na na oh. Gisi na. Gingnan bitaw nako si kuya atong niaging kuya nagisi biya na akong net ya diha ya. Kural naguba. Sa ginana ng kural pero ako biya nang gihaguan.
Oo, nagisi. Ya kanang mangustin pinalit biya na nako. Gitam, gitambukan lang, gitambukan lang. Dito ako ngayon sa lote, ah, sa bahay kubo, ayan. Oh. So may ano, hindi maganda yung nadatnan ko, nasira yung ah, coral at net na ginawa ko. Paano ba yan? Nasira na, napunit. Hmm. Ay nako. So ngayon andito ako kasi uh, may puputulin akong puno ng kahoy na maliit pa naman pero kailangan putulin para at least hindi na ano makasira sa bubong. Ito maliit pa. Ayan. So kailangan kong putulin ito dahil pag lumaki mas lalong ano siya, mahirap. Magagastos pa ako ng puputol. Ayan oh. Lumalaki na kasi siya. Ah, isang ipil-ipil at saka um, ano, ah, anong tawag dito? Jimilina. So ayan, papunta na siya dyan sa, di, sa, bungo, sa bubong. So kailangan ko siyang putulin hanggat ano pa siya, maliit pa. Kasi pag malaki na siya, ayan, mahirap na siyang tanggalin katulad niyan, oh, malaki na. So kailangan ko siyang putulin. Ano, pagpasensyahan niyo na po, kailangan ko pong putulin kasi pag lumaki, mas lalong mas magkagastos ako. So ayan, so kailangan ko itong putulin mamaya. So ayan, yun yung nangyari din doon sa likuran. Paano ba yun doon? Sira na yung ano ko, kural. <laughs> Sira na yung kural ko. Yan, tumubo na yung tinanim kong ano dito. Tinanim kong saging. Tumubo na. Doon din sa kabila. <clears throat> Ito din oh. Kailangan na siguro linisin tong ano, kamote. Ito din yung isa. Oh, nasira siya doon oh. Sira. Tapos isa pa.
Kawan nila. Nakaw sila ng kuan oh. Kamuting kahoy. Hmm. Ayan. Maganda ba kaya yan sa inyo? Ayan oh. Wala na'y unod. Pangwaan nag-unod. Ayan, ito pa oh. Ayan. Oh. Gilabtan.